La yudhbah wa illa lillah. Wala kang pwedeng katayan o pagkatay ng kahit anong sakripisyo ay maliban anna dhabha ta'abbud lillah, na ito ay pagsamba kay Allah Ta'ala. Hindi mo dapat yung binibigay kahit kanino. Ang pagkatay mo ay takarrub, pagdakila o pagsamba ay kay Allah Ta'ala lang yan. Hindi mo pwedeng gawin yan sa iba. Anong sabi ng Allah Ta'ala? Ay fasalli li rabbika wanhar. Ikaw ay magtayo ng sala o Muhammad at wanhar. Magkatay, magsakripisyo para kay Allah Ta'ala. Mayroon tatlong uri ng pagkatay ng hayop. Unang-una dito, ang pagkatay na kung saan na nagkatay ka halimbawa ng kambing, ng tupa, ng manok, kasi gusto mo lang kumain. Bawal ba yon? Pwede. Kapag ang niyat sa puso, ang ginawa mo lang yon bilang kasi gusto mong kumain. At sabi ng Allah Ta'ala, wal an'ama khalaqaha. Si Allah Ta'ala ang lumikha ng an'am, yung mga hayop na inalagaan na pwedeng kainin natin. An'am tawag yan. Sabi ng Allah Ta'ala, lakum fiha difu wa manafi wa minha ta'kulun. At kinakain niyo yung mga nilikha ni Allah Ta'ala. So, yan yung unang-una pwede. Kapag ang niyat mo doon, gusto mo lang kumain sa mga biyaya ni Allah Ta'ala. Nagkatay ka ng baka, bas? Kasi gusto mo makatikim ng baka. Nagkatay si Dalpaki ng manok, ng kambing, gusto niya makatikim ng tiyula itom. Pwede yun. Kapag ganun yung niyat niya. Ikalawa, ay kapag magkakatay yung tao na ang kanyang niyat, ikramud daif, bilang pag-accommodate sa bisita. Di ba normal yun sa atin? At yun ay pinapahintulot sa Islam. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal akhir falyukrim dayfahu. Sino man naniniwala kay Allah at sa kabilang buhay, ay dapat i-accommodate niyang kanyang bisita. At itong ikatlo, ito yung ipinagbabawal. Ito yung pagkatay na kung saan yuqsad biqasdi taqarrub, nagkatay ka ng mga hayop o nagsakripisyo ka, ang niyat ng tao doon ay dinadakila nila yung nilalang na yon. At ang intention nila doon ay gusto nilang makalapit bilang pagsamba sa nilalang na yon. Yun ang ipinagbabawal. Kasi bakit? Dahil ang, ang pagsakripisyo ng pagdakila ay kay Allahu Ta'ala lang. Di ba nga sa Eid al-Adha, bakit tayo nagkakatay? Sino dinadakila natin doon? Si Allahu Ta'ala. Di ba pag Eid al-Adha, nagkakatay yung mga tao, dinadakila natin si Allah. Kapag ganun na yung niyat ng tao, dinadakila niya ang nilalang doon, ay yun na yung shirkun akbar. Kapag sino nakagawa nun, makakalabas siya sa Islam. Kasi bakit sabi ng Allah Ta'ala, Kul inna salati wa nusuki, sabihin mo Muhammad, ang sala ko, ang nusuk, yung pagsakripisyo ko, yung pagkatay ko, wa mahyaya, ultimo yung buhay ko, wa mamati at pagkamatay ko, lillahi rabbil alamin, ay tanging kay Allah Ta'ala lang.
Nangangahulugan dapat ang pagkatay mo, pagdakila ay kay Allah Ta'ala lang. Hindi mo pwedeng ibigay kahit kanino yan. Ja'a fil hadith, dumating sa isang hadith ng Rasulullah sallam, sa hadith na yon na sabi ng ng Muslim, ay sabi niya, la'ana Rasulullah, sinumpa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man dhabah, sino man nagsakripisyo, nagkatay, maliban kay Allah Ta'ala. Ikalawang hadith, sabi ng Rasulullah sallam, sa hadith ng Muslim, dakhala rajulun nar fi zubabin. Nakapasok daw ng impyerno yung isang tao dahil sa lamok, at nakapasok din ng isang tao sa surga, sa Jannah dahil sa lamok. Ano ba kalaking lamok? Minsan nga, pag dumapo sa'yo, di ba, ang ginagawa, pinapatay mo lang. Ngayon, anong dahilan bakit nakapasok ng Jahannam yung isang lalaki sa lamok? Marra rajulan, dumaan kasi yung dalawang lalaki na to sa isang barangay o sa isang baryo ng unang panahon. At ang yung lugar na yon, kana indahum sana wasan, meron silang sana, meron silang rebulto. Ay bawal dumaan doon sa lugar na yon maliban dapat mag-alay ka sa rebulto nila. Tapos, yung mga tao, yung dumaan yung isang lalaki, karib, mag-alay ka sa rebulto namin. Sabi niya, kahit hubaran niyo ako, wala akong dala. Sabi niya, magka, mag-alay ka kahit ano. Ang ginawa niya, pumatay ng lamok, inalay niya. Pinadaan siya. Pagkatapos nun namatay yung lalaki, fadakhalan nar, nakapasok ng Jahannam. Pero anong dahilan bakit nakapasok yung tao ng Jahannam, yung tao na yun? Li'annahu azzama sanam, dinakila niya yung rebulto na yun, nag-alay siya doon. Ito yung tinutukoy na kapag sino man nagsakripisyo maliban kay Allahu Ta'ala, kahit yung hayop na hindi kinakain basta sinakripisyo mo maliban kay Allahu Ta'ala, ay shirkun akbar. Kahit anong bagay, maliit malaki, yung sinakripisyo mo ay shirkun akbar yun. Makakalabas ka sa Islam doon. Kufur yun. Dahil sa hadith ng sallam. At yung isang lalaki naman nang dumaan siya sa lugar na yon, ano nangyari? Oh, checkpoint. Oh, sige, magkatay ka. Oh, sabi niya, wala akong dala. Anong sabi niya? Wala kahit ano. Sabi niya, at sabi ng lalaki na yon, sabi niya, ma kuntu liuqarriba li ahadin shay'an dun Allah. Hinding hindi ako nag-sacrifice, nagkakatay para kanino sa mga bagay maliban kay Allahu Ta'ala. Yun ang ginawa, sinabi nun. Ano ang ginawa na yon ng mga tao? Fadarabu unuqa, ay pinatay siya ng mga tao na yon, pinugutan ng ulo, fadakhalal jannah, nakapasok ng surga yon. Bakit? Kasi itinanggi niya yung pagdakila maliban kay Allahu Ta'ala yung sakripisyo ng hayop. Ang pinakapunto, anna zabha wa nusuk ta'abbudun lillah. Ay ang pagzaba, pagsakripisyo, pagkatay, ito ay uri ng pagsamba. Kapag ang intensyon ay pagdakila yon, ay dapat nagtatangi lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. At kabilang dito, kabilang dito sa lumalaganap na mga shirk, ng pagsakripisyo maliban kay Allah Ta'ala, ito yung ginagawa ng ibang mga tao sa probinsya man o kahit saan, nag-aalay sila sa mga nakalibing. Dinadakila nila yung patay. Shirk. Di ba ang shirk? Yung hinalintulad mo isang nilalang sa level ng Panginoon kay Allah, nagsujud kahalintulad ng pagsujud kay Allah. Nagruko kahalintulad ng pagruko kay Allah. Nag-alay, nagsakripisyo sa nilalang kahalintulad ng pagsakripisyo kay Allah Ta'ala. Yung mga taong nahulog sa shirk, sabihin nila, itong puno ay merong gamot. Gagawin nila, magtatawaf doon sa puno, kakatayan pa nila ng mga manok yung puno. Sagrado daw yung puno. Ano bang puno na yan? Di ba may mga ganon? Sabihin nila, magpapagaling daw yung puno. So, yun ay shirkun akbar yun. Kasi nag-alay maliban kay Allah Ta'ala. Ikatlo, yung ano, gumagawa ng pangkukulam. Kasi hindi gagawa ng pangkukulam yung tao maliban mapapalapit siya sa syaitan, at ang kondisyon ng syaitan ay dapat mag-alay ka ng kahit ano sa kanya. Basta kung saan sisirain niya yung pananampalataya mo, yung iman mo. Ganon ang gagawin ng syaitan sa'yo. Yung mga rebulto na mga santo, di ba? Ang gagawin nila pag may selebrasyon sa ibang relihiyon, anong gagawin nila? Kaya nga di ba pag Christmas, ano nangyayari? Nagkakatay ng mga baka, ng mga tupa yung Kristiyano. Di ba? Inaalay nila yun sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Pwede bang kainin yon? Hindi yung pwede. Kasi kinatay na sa mga Diyos-Diyosan yun eh. Mas magandang iwasan kapag alam mo, galing yun sa Christmas. Pero kapag ibang mga pagkain, biscuit, soft drinks, binigay sa'yo, binigay, binigay sa'yo, pwede mong inumin yon. Huwag ka lang manghihingi. Kapag dinala lang nila sa'yo, bas, hindi yung, uy, baka naman, meron kayo dyan. Hindi yung pwede. Kapag nagbigay sila sa'yo, pwede mong kunin, pero hindi ka pwede manghingi. At pero pagdating sa karne, ay mas maganda hindi ka pwedeng kumain sa kanila kapag celebration ng Christmas nila. Kasi baka inalay nila sa anin, sa Diyos-Diyosan nila yun eh. Yun yung dahilan. Kapag nanood kayo ng mga naunang palabas sa Koreano, di ba yung mga hari yan? Di ba? O hindi lang mga Koreano, yung mga unang panahon ng mga hari. Ang ginagawa nila, nagkakatay sila pag dumarating kabilang hari. Bibisita sa Pilipinas isang hari. O kakatayan nila ng malalaking mga camel. Yeah, pagdakila sa hari. Bibigyan pa nila ng chicks, yung mga official. Yun ay pinagbabawal, shirk yun. Eh paano naman kapag dumating yung hari, magkakatay ka lang kasi bisita sila? Pwede hindi? Pwede. Kapag yun ay ang niyat mo pag bibisita sila. Pero yung niyat ng isang tao, dinadakila nila yung mga nilalang, ay bawal yun. Yun ay shirk.